Guys, kaunta swak.
What?
Swak.
Sarap. Sarap. Ito nga po pala ang karugtong na video. Kasama ko pa rin ang kapatid ko sa tabing dagat. Marami pa kasing tao dito o bata. Alam nyo ba guys, kapag low tide dito sa amin, marami ka talagang maulam kapag masipag ka lang. Kami dalawa ng kapatid ko, for content purpose lang to. Kasi may ulam na kami sa bahay. Nakita ko pala ulit si Kuya Mart Mart nanguha ng timala o maliit na octopus. Ganyan ang paghuli ng timala guys o maliit na octopus. Kailangan mo ng bara di cabra, yan yung pangdungkal. Alam nyo ba po, dito sa amin, yung mga bata dito marurunong ng dumiskarte sa buhay. Kaya kung masipag ka lang, sureball yung pangulam. Tignan nyo guys, yan yung timala. Timala kasi tawag dito sa amin. Sobrang sarap adubuhin yan guys. Mukhang malaki yung kuha ni Kuya Mart Mart. Tignan nyo guys, malaki at buhay pa. Uy, nalaglag, buhay pa kasi. Marami yan dito sa amin guys kapag low tide. Marami-rami na din ang kuha ni Kuya Mart Mart. Sureball na ang pangulam niya.
I got an octopus.
Nag-flex pa talaga yung ate nyo. Akala niya sa kanya. Na-amaze talaga kami sa pangunguha ng timala ni Kuya Mart Mart. Ayun, may mga bata pa pala nangunguha ng mga sea urchin. Itong kapatid ko gusto yatang mag-martial arts paglaki. Akala ko Roblox lang yung paborito niya. Paborito niya din siguro maging si Jet Li. O kaya si Bruce Lee. Alam nyo ba guys, sobrang galing ng apat ng mga bata na to. Manguha ng sea urchin sa dagat. Gusto daw bidyuhan ko sila. Ayan yung mga kuha nilang sea urchin. Ang dami. Sila lang din naglinis para makuha yung mga tinik. Shout out nga pala kay Carlo Caraig kasi nagpapa-shout out siya. Alam nyo ba guys, hindi basta-basta mangunguha ng sea urchin. Lalo na kapag bata ka pa. Pero dito sa amin, halos sanay na yung mga bata. Silang apat, ang gagaling talaga nilang manguha ng sea urchin. Ayun, nilinis. Pagkatapos kainan na. Kailangan pa talagang linisin ng maigi. Kailangan mo pang buksan para malinis ng mabuti. Kasi may mga tinik at buhangin pa sa loob.
Guys, kaunta swak.
What?
Swaki. <laughs> Ay, bakiki di ay.
Alam nyo ba guys, hindi pa talaga ako nakatikim ng sea urchin. Sabi nila masarap daw.
Gusto mo?
Sarap. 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 Ibang klase din tong apat na to, guys. Hilig talaga nilang mag-food trip kapag walang pasok.
Hilis.
Ganyan talaga dito sa amin, guys. Maraming nagpo-food trip ng sea urchin kapag low tide.
Matanda.
Matanda man o bata, maraming pumupunta dito sa tabing dagat. Lalo na kapag low tide.
Nang natapos na sila kumain. Guys, kaunta swak.
What?
Swak.
Sarap. Sarap. May nangingisda din dito.
Ayun, pinuntahan
Ko siya. Gusto ko makita yung kuha niya.
pina
Pinatingin ako ni kuya sa mga huli niya.
medyo
Medyo konti lang daw kasi matumal ngayon. Ito lang daw pang ulam.
san
Ayan pala yung kapitbahay namin si Adrian. Pumunta dito kasi gusto daw niya maligo.
pumun hanggang
Hanggang dito na lang po yung video ko. Salamat sa panonood.
pakikod
Comment naman po kung saan umabot ang video na to.
at.
Paki-like and share naman din po.